A day in my life as sa burikat dito sa Jeddah. So, good morning, good morning mga burikat. Kagigising nga lang ng burikat ninyo. Kasi nga naman, pagod na pagod sa trabaho. Biyernes pa lang, humataw na eh. Buti na lang na-survive. At ito na, nagmadali na ako magpunta ng kusina kasi mag-aayos pa ng pagkain nila. Pero dahil petsa di peligro ang aming kusina sa loob ng 3 linggo, yung mga tira-tira nilang pagkain ang aking inilalagay. Tira ng pagkain nung Friday kasi nagparty dito sa bahay. Tapos, nung Sabado, kumain sa magulang nila ng amo kong lalaki. So, nagdala ako ng mga excess na food doon para meron lang makain yung mga bata dito. Friday pa lang ng umaga, sobrang pagod na ako hanggang maghapon yun. Tapos pagka alas 5, umalis ako kasama yung bata kasi yung nag-attend siya ng birthday party. Tapos pagka alas 9, may party dito sa bahay. Natapos na ng alas 3 ng madaling araw. So natapos ako ng trabaho alas 5 ng madaling araw. Kaya pagod at walang tulog ang burikat ninyo. Yun ang dahilan kung ba't tinanghali ako. Tapos eto na, ginising ko na yung mga bata para pumasok sa school at on the road na kami. Sheta. Nagkanda bulol-bulol pa ang burikat ninyo. Mandirigma nga naman ang boses. Iyan o, parang si Miss Jean Bilog lang. Babaeng babae. Tapos mandirigma ang boses. Eme, walang ganon. Tapos ayan na nga, inabot pa ng traffic. So, eto na, pauwi na kami niyan sa bahay. So, nagpipiniling na naman ako dyan ng maganda. Kasi nga sumahod na naman ako kay Daddy M. Pangalawang sahod. Tapos, wala lang, pangiti-ngiti. Kasi ang ganda nga. Sino ba naman ang hindi ngingiti at magfi-feeling maganda dyan? Pag-uwi ko sa bahay, may pagkain na naman sa labas galing sa order. Kaya pinasok ko na naman at nilagay sa ref. Siyempre, kakain na naman ako ng pagkain ko. Kaya nagugutoman ako. Mag-aalmusal na ako niyan. Inaayos ko na yung aking kakainin. Hinubad ko na yung aking abaya para kumain. Tapos, wala na. Kasi nga, sobrang pagod. Napapasayaw na lang ako dyan sa sahod ko kay Daddy M. Ayan, kain na naman ang burikat ninyo. Yan na lang muna yung pagkain ng burikat ninyo kasi nga wala nang laman yung aming ref. Petsa di peligro. At tingnan nyo naman nga yung mukha ko dyan. Walang kaayos-ayos. Haggard na haggard. Stress na stress. Sure ba lang at saka tinapay yung almusal natin muna.
Dahil mayroong jiu-jitsu yung alaga ko, so nagpunta ako kay Marisa sa bahay niya. Style ba? Para makapagchismisan at kung ano-ano pa. Siyempre, kakain kami ng almusal kasi nga naman, chinat niya ako. Kanda bulol-bulol na naman. Ah, talaga naman ang dila eh. Tapos doorbell na tayo dyan. Kasi nga, mambuburaot ako sa kanya. Tapos ihahatid ko yung uniform ng alaga ko para sa jiu-jitsu niya mamaya. Tapos, tagal pang bumukas, nakailang doorbell na ako. Talaga naman, ii naman talaga. Ang init-init sa labas. Oh my God! Nakapasok na nga ako sa bahay niya at nasa kusina na ako. Eto na, sumayaw na ako kasi sumahod na naman sa TikTok ang burikat ninyo. Same year lang naman siya. Yung sahod ko ng September katapusan, binigay ni Daddy M ay October katapusan. Yung sahod ko ng October katapusan, binigay ni Daddy M November 5 this year lang. Tapos, kakain na naman kami ng almusal. Ay, ng tanghalian na pala yun. Pagkakain ko, ayun, umuwi na ako sa bahay namin. Dandahan. Lakad. So, eto. Pauwi na nga. Buti na lang talaga hindi ko nilock ng maayos yung gate namin para mabilis lang ako nakapasok. At ito, nagpalit na nga ako ng damit kasi nga magsusundo na ako sa mga bata na doon sa kabila, sa amo ng <coughs> excuse me. At inubo pa nga ang burikat ninyo. Ito na. Nasa sasakyan na ako. Susundo na ako doon sa magulang ng amo ng Ate Marisa. Dahil nandun yung alaga ko at yung isang alaga ko lang naman ang aking susunduin kasi nga papasok sa jiu-jitsu yung bata. At pagpasok ko sa kanila, sabi ko dun sa mga burikat, hello mga burikat! Kamusta kayo dyan mga burikat? O, diba? Tuwang-tuwa mga burikat dahil binisita ko sila. Tuwang-tuwang burikat dahil binisita ko sila. Yun lang naman ang ganap ng burikat ninyo for today's video.
10 days ito.
15 days ka doon?
Oo. Malapit ka ba doon?
Sus, kapitbahay lang tayo, tay.
Ganun bahay lang.
Oo.
Para tayo mag-stay.
Magano? Sabi mo sa amin ka ngayon.
Hindi ko nga alam eh. Anong gagawin ko doon? Baka magwawala lang ako.
Oo. Maghihiwalay muna kayong dalawa magburikat ha.
Ay, putang ina, wala nang palang laman. Visit.